Guys, good afternoon. Ayan. Ayan, meron akong magluluto tayo ng lunch na vegetable. Magluluto tayo ng anong mga ingrediente nito para saan. So, ang gagawin natin to ay magluto tayo ng ginisang pakbet. So, ang kaya gusto ko ng ginisang pakbet kasi ganun ang style ko. Yung mga talagang purong Ilocano kasi at talagang nila direct nila. Direct talaga nila yung sa Ilocos kasi nag-stay ako sa hipag ko, eh direct talaga. Ang sarap ng luto nila kasi may mga patani. Yung patani ang gusto ko doon. Kaso nga lang wala namang patani. So ayan, ganito lang ako magluto at ayoko nang nilalagyan ng bagoong kasi mga Ilocano na talagang kwan, eh, bagoong talaga yung pakbet nila. Pero sa akin hindi, ginisa talaga, ginigisa ko talaga to. At karne, ganun. Pero dahil walang karne, ay ganito lang yan. Okay lang to. So, ayan. So, ayan mga guys. Ito yung mga sangkap niya. Mayroon siyang sitaw, kalabasa, kamatis, ampalaya, talong, at broccoli. At, ayan. At ito. Ako nilalagyan ko ng broccoli kasi gusto ko ng broccoli. At ang itlog na lang ay ilagay ko na lang mamaya. Ayan, yan. Ganun ako style ng may itlog extra. Diba mga guys? So, ayan guys. Mag-start na tayo na maghiwa para sa ating lunch kasi malapit na naman ng pag-pick up ng bata. Pero malapit naman mag alas 2 pa lang naman. So, ayan mga guys. So, ang hirap pa naman dito kasi paulan. Grabe. Kanina basang-basa kami. So, ayan mga guys. So, sana magustuhan ninyo ang aking sinigang na pakbet. So, ayan mga guys ha. So, ayan, umpisa na natin mga guys. So, ayan. Saglit lang. Saglit lang. Ito yung mga sangkap ko na lagyan natin ng sweet corn. Ayan, hugasan natin mga guys. Ayan, ngayon lang ako magluto kasi dito kanina si amo ko, hindi ako makapag-vlog. Kahit pa alam naman niya na magluluto ako ng pagkain ko pero hindi ako makapag-vlog. Kaya yun, hinintay ko munang lumayas para mai-vlog ko to. So, ayan. Lagyan din natin ng broccoli, di ba? Ang mga pakbet ko ng broccoli, di ba? Pero ako meron. Yan ang style ko. Basta gulay. At hindi ako kumakain ng gulay. Buti na nga lang natuto na rin akong magkakain ng mga gulay-gulay na hindi ako talaga kumakain ng mga gulay-gulay dati. Pero sa ngayon na mahirap ang buhay, kailangan matutunan natin kumain ng mga gulay-gulay. So, ayan. Yung mga gusto ko lang. Ayan. Ayan, oh.
Ampalaya. Ayan, konting ganyan. May sweet corn siya, o, diba? May kalabasa. Konti lalagay natin kalabasa kasi masyadong marami. Ako lang naman kakain, mga guys. At kumuha ko ng karne ni bata. Ayan. So, ayan, may isang itlog doon. So, ayan. Ang dami-dami, ako lang naman kakain, di ba? <laughs> Nakakatawa. <laughs> Nakakatawa, ako lang naman kakain sa dami-dami ng ingrediente ko. Pero okay lang yan, mga guys. So, ayan. Linisan natin kasi ayoko yung madumi yung kusina na ako nagluluto, mga guys. So, ayan. So, ayan. Aray ko. Vegetable. Sinigang at meron ba kayong pinakbet na may sweet corn? Wala, di ba? Ako meron at meron pa siyang broccoli. <laughs> Hihihi. Ay, ito ba? Ayan. Gisa muna natin. Gisa na muna natin itong bawang, sibuyas at luya sa konting karne. Since tayo lang naman ang kakain, sobrang dami na itong nagawa ko. Ayan, sinigang na Ay, sinigang ba yun? <laughs> Ginisang pakbet with sweet corn at broccoli. So, try nyo, mga guys, na lagyan ng sweet corn. Sa akin, may potato pa nga yung pakbet ko. Kung talagang gugustuhin mo, okay lang yan. Importante, makain natin, mga guys. So, ayan. Ayan. Para masarap ang lasa, lagyan na natin ng ganito. Ganyan, chicken curry. Ayan. At ilagay na natin ang ito. Dami, no? Grabe. Ang dami ng ulam ko, mga guys. Oh, diba? Lagyan natin ng mantika. Oh. Mamaya na lang yung broccoli at saka sweet corn. O, diba? Gumagalaw. <laughs> Ay, nagdadancing siya. Lagyan natin yan. Ayan. Mamaya na lang ito. Ito, mamaya na lang. So, ito muna, mga guys. Ayan. Ako lang kakain dito, mga guys. <laughs> Ewan ko kung maubos ko 'to. Diba? Sarap, sarap, sarap. Ayan.
O, diba? Para ma-boil na rin yung itlog, ay hindi naman baka puputok. <laughs> O, diba, mga guys? Saan kayo ba dyan? Ito ang aking experiment. Ayan, ginisang pakbet with sweet corn and broccoli. Ayan, mga guys, ang aking ulam for today. This is my lunch. So yummy, yummy, yummy. O, diba, mga guys? Saan pa kayo, guys? Ayan, tatakpan natin, mga guys, ha? Okay.